Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Parkstone, dito sa may Kalubkob dahil may mga nagre-request sa atin na kung pwede, i-update naman daw po natin sila doon sa mga possible na maging bahay po nila. At yun, nandito na po tayo ngayon sa Parkstone. Ito'y malapit lang sa gate, no? Ang hinahanap po natin ngayon ay mali pala itong naano ko. Block 55, Block 18, at saka Block 11. So ngayon nandito tayo sa Block 50. <laughs> Akala ko Block 50 yung hahanapin natin. So 55 pala. Nandoon sa kabila. Punta tayo. Doon sa kabila. Okay? Tama kayo ha. So ayun, akala ko malayo pa yung Block 55 kasi nasa Block 50 tayo. Yung kabila lang pala nito, eh, nitong Block 50, nandoon na yung Block 55. Lipat natin yung camera natin. So ayan, punta natin yung Block 55 dito sa may Parkstone. Ay, bakit ganun? So napakalapit dito doon sa may gate, lusot ninyo ng Erica Bill sa may Malainen Bago. At ito na yung Block 55. So gusto ko tong pwesto na to para sa akin ha. Kasi ilan lang kayo na magkakapit bahay dito. Ang hinahanap natin ay Lot 8. So shout out kay ma'am. Ito na. So yung kodiko natin. Nahanap natin itong kodiko natin at hanap natin yung Lot 8 kay Ma'am Lini Rose Aguilar. So ito na po yung possible na maging bahay ho ninyo. At ayun, may bill na ho kayo ng kuryente. Bukas yung possible na maging bahay ninyo. At ito yung hitsura at sitwasyon ngayon dito. So madamo, dahil nga hindi pa kayo nalilipat dito. Bakit po kaya hindi pa kayo malipat? Ano po ba sabi sa inyo ng LGU? Kung kailan po ba kayo malilipat? So ito na yung bill ng kuryente ninyo. Inaapakan ako, nakala ko kung ano. So yan. Siyempre, malikabok, pumapasok na yung mga baging-baging dito. At sayang kasi, you know, wala na yung mga wire sa loob ng, tawag dito, wiring sa loob ng bahay. So, ayan. So, yung bisita ho ninyo yung baging na yun na pumapasok ko talaga sa loob ng bahay. So, usually, kumpleto na to, maayos na. Maayos na ito, you know? Pero bakit hinahayaan pa ho ng NHA na matingga, matiwangwang itong mga pabahay ng gobyerno? Ano kaya yung rason at bakit napakatagal na may turnover o maibigay itong pabahay ng gobyerno doon sa mga possible beneficiary. Like nito sa inyo, Ma'am Lenny Rose, may kuryente na naman kayo, may bill na kayo ng ano. So pinakailaman ko na yung bill, hugot ko dito. So tingnan natin. So ayan, oh. Ayan, nandito na kayo. Aguilar Ryan de Guzman, asawa niyo po ba ito? <laughs> Ayan, nakikita ho ninyo. So ayan, oh. Aguilar Ryan. So balik natin dito. Dahil may bill na Meralco. Oy, ayan oh, sa Meralco. Para makita ninyo. So ayan, binalik uli. <laughs> Sa akin okay na. Ayos na yung bahay. So yun, tao na lang talaga yung kailangan, yung mga beneficiary. Ayun, nasisayang lang kasi nasisira na lang. Ayun na oh. May inidoro na, may faucet na. So, kunti na lang, gripo, madali na lang yan. Diyos me. At ito. Ito yung likod. O, ayan. Ay! Kadiri naman dun. Nagiging dumihan pa ng tao tuloy dun sa likod. Yak. Parang sosyal. <laughs> Payak-yak pa. <laughs> Okay, umuulan ngayon. At umuulan pero makita niyo yung langit. Hindi naman ganun kakulimlim. Ipapatila tayo sandali rito. So, ayan. <laughs> Silong muna tayo sa bahay ho ninyo, Ma'am Lenny Rose. Medyo umaambon at sana nagka-idea kayo. O kung malapit lang kayo dito, eh, pasyalan ho ninyo itong possible na maging bahay ho ninyo. Kung sa Parkstone yung, kung hindi ako nagkakamali, kung sa Parkstone yung tinutukoy ninyo na pasyalan natin, na update natin yung pabahay ninyo. Ito na ho yung bahay ninyo. So ayan, no? Malinaw na malinaw, Block 55, Lot 8. The same time, meron na kayong bill ng Meralco. Kaya 100% ito na yung maging bahay ninyo. Bali, ilan lang kayo magkapit bahay nito? Bilangin natin. 2, 4, 6, 8. 8 na bahay lang ho kayo. So, bali, 16 families yung magkaharapan. No? So, ayan. Yung magiging lugar ho ninyo. Okay. So, nakikita niyo yung kuryente. Binabagingan na nung mga, ewan ko kung anong halaman yan na bumabaging dyan. So, basta ayun na, kita niyo yung tsura, oh.
Diba? Halos puno. <laughs> Sa inyo din. <laughs> No? Binabagingan na, pinapasukan na ng mga ano. Lipat naman tayo dun sa Block 11 and 18. Sama lang kayo ha. Okay, so ayan, nandito na tayo sa malapit sa may circle. So usually kasi yung mga mabababang lot, nandito sa nasa part na to, no? Yung pinanggalingan natin kanina, yung Block 50. So nandoon sa may malapit sa entrance sa papunta ng Malainen Bago. At dito naman, malapit naman to doon sa circle na. Kita nyo? Naging kulay pula na yung pintura ng circle dito sa may Kalubkob. Dito sa may Parkstone. At yun, nandito na nga tayo sa, alam ko na ay Block 18. Puntahan na natin, tawid na tayo. <laughs> Lipatan na daw natin. <laughs> So hanap natin ay lot. So lot na ba? Lot 3. So 1, ayun, sakto. Hindi na natin kailangan pang mag-ikot, maghanap na maghanap dahil nandito na yung lot 3. Lipat na nga natin yung camera natin. So ito na po yung lot 3. Block 18, lot 3. So shout out kay Ma'am Rosalinda Grumillo. Ito na ho yung possible na magiging bahay ho ninyo. So, isang bahay ang pagitan. Tapos sa inyo na. At wala nang doorknob. Usually, yun, nilagyan din nila ng screw para mas secured, sarado. Diba? Kaya hindi na natin mapapasok to. Na natin pakialaman. At syempre, meron na kayong bill ng kuryente dahil, ayan oh, nahulog na dito. Tingnan natin, damputin natin itong bill ng kuryente nyo. Ayan oh. Parkstone Estate, Kalubkob, Naic, Cavite. Hindi naman nakalagay yung name ninyo. Hindi katulad sa iba. Baka nandito. Ayun, natatakpan lang pala. Nasa bandang taas. So may bill na kayo ng kuryente. Ilalagay ko to dito sa may pintuan. Pero wala naman laman yan. All mga baka mga tawag dito, mga 20 pesos. So ito yung magiging lugar ho ninyo. So makikita niyo yung lugar at syempre may kuryente na kayo. Meron na kayong bill na Meralco at yun lang, nakatenga talaga yung mga bahay pa. Hindi natin alam kung anong problema ba talaga. May nagko-comment sa atin na kasi yung MOA ng LGU, ng ibang LGU, na yung mga residente na i-relocate dito, hindi pa ata nagkakaroon ng agreement in between dun sa dalawa. Pero nakakapanghinayang naman kasi natitingga yung bahay. Ito na nga pala yung magiging lugar nyo kung sakasakali. Ayan, oh.
So, pangalawang bahay lang po kayo. No? 1, tapos 3. Kasi yung 2 nandoon sa kabila. So tatandaan, laging kabilaan ho, pasigsag yung numbering ng bahay. Kung 1 ito, yung nandoon sa kabila ay 2, tapos iikot papunta dito 3. So ganun, hindi magkakasunod-sunod. So sigsag. So ngayon pupunta naman tayo sa 11. So 100% nandito na yung 11 yan. Lakarin na lang natin. So hindi ho talaga natin ma-confirm kung anong mga rason bakit ang tagal pa ninyong bago ma-relocate. So yun, may mga possible beneficiary nga na nagko-comment sa atin na yun, parang yung MOA between ng dalawang LGU, eh, hindi pa nagkakaigi. At kung bakit hindi pa kayo na i-relocate to dito. Pero bakit? Ewan ko ba? Meron ng mga pangalan, nakaano na yung mga pabahay na to sa inyo. So ayan yung nagiging sitwasyon. So natitengga yung mga pabahay. At ngayon nagmumukha na siyang dump site kasi nakikita niyo yung mga basura sa mga dinaanan natin. So nasa 12 na tayo. Ito na yung block 12. So 100% na doon sa bandang dulo yung block 11. At nakikita ninyo yung mga basura ngayon. So ayan. Bukas makalawa, makakawilihan na itong maging tapunan ng basura. Kaya mas dadami na yan, mga basura na yan. At yun, nasisira na yung mga kabayan. So ito na yung block 11, balik na tayo. Bakit naman kasi napakabagal ipamigay itong mga bahay na to. So block 11, lot 4 ang hanap natin. So ayun, lot 4, pangalawa rin kayo sa corner lot. Although corner lot, pangalawa kayo, eh, yung corner, kumbaga Pasig na lang to, walk area. So doon tayo sa kabila, nandoon yung lot 4. Kabilaan kasi yung ano na yan eh. Yung isang block, kabilaan, bali dalawang bahay sila. So ayun sila kuya, mukhang narelocate na sila rito at inaayos na nila yung kanilang bahay. So, oh, shout out kila kuya. <laughs>
Shout out ang nalakawan kagabi.
Ah, kayo? Diyos mio, kaya nagpapader kayo ngayon. Ano nangyari? Masarap tulog? <laughs>
May mga sticker ka. Nakasubscribe pa naman ako sa YouTube mo.
Ah, ganun ba? Sticker naman. May sticker pa pala ako dito. Ayun, nilalagyan na nila kuya ng pader yung kanilang bahay kasi nanakawan daw sila kagabi. So shout out doon sa mga magnanakaw. No.
May araw din kayo.
Sana matsyempohan din sila. <laughs>
Nakawan, boss.
Nakawan, grabe, no?
Limang cellphone nakuha.
Ilan?
Limang cellphone tsaka 12 mil.
Ay, putya, dami niyo cellphone.
Tapos Tatlo sa amin, tapos dalawa sa tatay ko.
My gosh.
Hira pa.
Grabe.
12 mil. 12 mil kaya no?
Kailan ba kayo na-relocate? Ngayon lang?
Nung 7 lang. 7, Biyernes.
Ah! Mukhang alam nyo, ganun ang nangyayari dito sa pabahay. Yung mga bagong nare-relocate, sila yung mga nananakawan. Yun yung ano. Saan kayo galing bago kayo napunta rito?
Navotas.
Ano, Butas? Mga kasama nyo rin doon sa kabila doon. Oo. Sige. Salamat sa inyo. Mag-update ako sa inyo. Mga bagong relocate pala kayo ngayon <laughs> dito. Sige, salamat. Ha. Dito muna ako sa nagre-request na nagpapahanap ng ano, bahay nila. <laughs> Okay, so yun. Balik tayo at may mga na-relocate ng ano naman dito. At Block 11. So ito, Block 11. Ariko, ariko. <laughs> Oh, pati may basura kasi dito. <laughs> At yun na. Shout out sa iyo, Ma'am Ayesa. Ito yung Block 11, Lot 4. So ito na yung possible na maging bahay po ninyo. So open yung ano ninyo at ito yung hitsura ngayon. So damuhan. At wala pa ako yung kuryente. Maliban dun sa iba talaga na kahit wala pa sila rito, eh, may mga kuryente na. At the same time, may bill na rin sila ng mga Meralco. So dahil bukas yung bahay ho ninyo, itutur ko kayo sa bahay po ninyo. Pasok na tayo. Ayan. So walang pinagkaiba. Ganyan po talaga siya. <laughs> Isa lang. Ang design. At syempre, madungis yung bahay. Kasi nga, syempre, eh, nakatenga, nakatiwangwang. At yun, ayun, ayun. At ito, punta na tayo sa likod. Syempre, sira na rin yung pinto sa likod. So, simple lang sa kanila yan sa mga gumagawa. So, ito yung likod ng possible na maging bahay ninyo. So, yun yung magiging kapitbahay ninyo. Okay. So ayun, okay na tayo doon sa mga nag-request. Shout out kay Ma'am Rosalinda Gromeo. Shout out kay Ma'am Lini Rose Aguilar. So shout out kay Ma'am Ayesa. So ito yung possible na maging bahay ninyo. Maliban ho doon sa kay Ma'am Rosalinda at saka kay Ma'am Lini Rose, kayo lang ho pa yung walang kuryente. At yun, sana na bigyan ko kayo ng konting idea sa possible na maging bahay po ninyo. At syempre, marami yung salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So, ang dami pa ho natin pupuntahan kasi nakikita nyo yung kodiko natin. Ang daming nakasulat dito. So, punta pa tayo ulit sa NAIC View kasi marami nagre-request.
Na pasyal yung possible na maging bahay nila. At yun, nagpapasalamat muli ako sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsishare, sa inyong lahat. So walang sawang pasasalamat po sa inyo. And then, kung ma-affair, maliligaw yung video natin sa mga wall ninyo, nagre-request, maglalambing po ako sa inyo na kung po pwede, eh, paki-subscribe naman po ninyo yung ating YouTube channel para mas marami pa tayong magawang video regarding sa mga pabahay ng gobyerno. So maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat.